Cartoon movie na The Simpsons, napipredict daw ang mangyayari sa hinaharap?
Kumakalat sa social media ang The Simpsons prediction dahil napipredict daw ng cartoons na ito ang mga mangyayari sa hinaharap.
Napipredict nga ba talaga ng cartoon na The Simpsons sa mga nangyayari? Totoo nga ba ito o gawa-gawa kwento lamang? Ngayon, ay iisa-isahin natin ang lahat na napredict ng cartoon na The Simpsons. At titignan natin kung tunay nga ba talaga ito o gawa-gawa lang ng tao.
Bago natin simulan ay bibigyan ko muna kayo ng konting konteksto para sa cartoons na ito. Ang The Simpsons ay sinimulang ipalabas noong December seventeen, eighteen eighty-nine sa Amerika. Ang cartoons na ito ay kwento sa isang masayang pamilya at isang tatay na napakagaling sa lahat ng bagay. Ang The Simpsons ay isa sa mga matagal ng cartoon movie sa lahat, kung saan iba't ibang pangyayari ang mapapanood mo dito. At ang pinaka pinag-uusapan sa cartoon na ito ay may kakayahan daw itong makapag-predict ng mangyayari sa paligid o hinaharap.
Kaya tara at ating alamin ang mga iilan na napredict ng The Simpsons na nangyari sa tunay na buhay.
Ang una, Robot Takeover. Noong nineteen ninety-four, nagpalabas ang The Simpsons ng isang episode tungkol sa mga robot kung saan pumunta sila sa lugar ng Itchy Scratchy Land. Sa kanilang pag-iikot dito, nakita sila ng mga robot na kung saan ang iba sa mga ito ay inaatake pa sila. Noong araw ay wala pang ideya ang mga tao tungkol sa robot. Ngunit makalipas lamang ang mahabang panahon, ang napapanood lang natin sa Simpson noon ay literal na meron na sa panahon ngayon. Pangalawa, Duterte and Trump. Sa episode na ito ay nagkita sila Miller at Trump na kung saan pinakitaan ni Trump si Miller ng napakaraming pera. Sa likod ni Donald Trump, makikita ang larawan ng dating Pangulo na si Rodrigo Duterte sa kasagsagan nito ng taon niya sa pagkakaupo bilang presidente ng Pilipinas. Ang episode na ito ay na-ere noong December fourteen, two thousand fifteen at ang handshake naman ni Duterte at Trump ay nangyari naman noong November thirteen, two thousand seventeen. Two years ang pagitan simula nung na-ere yung episode ng The Simpsons at nung taon na nag-handshake si Trump at si Duterte. Pangatlo, faulty voting machine. Noong two thousand eight ay napredict ng The Simpsons ang isang dayaan sa botohan, kung saan ang isang machine ay automatically bumoboto. Si Barack Obama kasi ang gustong iboto ni Homer, ngunit iba ang napipindot ng machine. At noong taong two thousand twelve, nangyari ang ganitong insidente sa tunay na buhay, na kung saan nakuhaan pa ito ng kamera. Panoorin natin. Pangapat, President Donald Trump. Isa sa mga napredict ng The Simpsons ay ang pag-upo ni Donald Trump bilang presidente ng Amerika. Nangyari ang prediksyon na ito noong taong two thousand. At makalipas ang napakaraming taon, taong two thousand sixteen nang maupo bilang presidente ng Amerika si Trump. Marami ang nagulat dito dahil ang nakapaloob sa episode na ito ay totoong nangyari sa napakatagal na pagitan ng panahon.
Panglima, Kobe Bryant. Sino ba naman ang makakalimot sa nangyaring trahedya na ito kay Kobe Bryant? Maski ang pagkamatay ni Kobe Bryant ay napredict din ng The Simpsons, kung saan nagkaroon ng isang problema ang sinasakyan nitong helicopter. Mapapanood ang buong video sa The Simpsons Season four, Episode twenty-one, na unang pinalabas ang episode na ito noong nineteen ninety-three. Makikita dito ang isang helicopter na paikot-ikot habang sakay si Kobe Bryant. At sa hindi katagalan, bigla na lamang itong nag-crash. Ito ang naging dahilan kaya sumabog ang helicopter at namatay si Kobe Bryant. At noon nga January twenty-six, two thousand twenty, totoong nangyari ang napredict ng The Simpsons na kung saan ang sinasakyang helicopter ni Kobe Bryant ay nag-crash, dahilan ng pagkamatay ng basketball legend. Pang-anim, Ebola virus. Isa sa mga pinakakinakatakutang prediksyon ng The Simpsons ay ang Ebola virus, kung saan ito ay nagkatotoo. Napredict ito noong nineteen ninety-seven. Sa episode kasi na ito, may sakit si Bart at nasa kama lang, hindi tumatayo hanggang pumasok yung mama niya at inabutan siya ng isang libro na may pamagat na Curious George and the Ebola Virus. At makikita dito ang isang sign na babala para sa lahat. At noon nga December twenty-six, two thousand thirteen, nagkaroon ng first Ebola outbreak sa Africa at lahat ng ito ay nakasaad sa The Simpsons. Marami ang naapektuhan nito at marami pa din ang hindi makapaniwala na nagkatotoo ang virus na ito. Pangpito, smartwatch. Sa episode na ito ay kasama ni Lisa ang kanyang boyfriend at ito ay tumawag, hindi gamit ang telepono, kundi ang isang relo. Napredict ito noong nineteen ninety-five at makalipas lamang ang halos twenty years, nagkatotoo ang prediction na ito, kung saan nga may mga smartwatch na tayong tinatawag, na kung saan maaari ka ditong mag-text, tumawag at marami pang iba. Lahat ng ito ay nahulaan ng The Simpsons. Pangwalo, flu. Napredict din ng The Simpsons ang flu na nagmumula sa China. Ito ang Osaka flu, na kung saan kumalat ito sa mga kalapit na lugar. Ang ginawa kasi ng mga scientist doon ay yung box na dapat i-deliver sa mga kabayan ay nilagyan nila ng virus para kumalat. Dahil dyan, nagkaproblema ang lahat ng tao na naninirahan doon. At ang pinakamasaklap pa dito ay kumalat ang nasabing sakit at nakaapekto sa pamumuhay ng mga tao doon. Isa ito sa mga pinakamatinding prediksyon ng The Simpsons.
Marami pa ang mga napredict ng cartoon na The Simpsons. Ito lang ang ginawan ko ng video dahil ito lang ang accurate na napredict ng cartoons. Ikaw, ano ang masasabi mo sa cartoons na The Simpsons? Napipredict nga ba talaga ng cartoons na ito ang mangyayari sa hinaharap? O sinasadya lang ng mga tao na gawin yung mga nangyari sa cartoons? I-komento mo naman dyan sa ibaba.